Kasabay ng pagtining ng tubig sa baso ay ang langitngit ng bawat pyesa ng electric fan. Paikot-ikot ang L C nito na para bang dalawang matalik na magkaibigang naghahabulan sa paligid ng matandang puno. Ang lamig na bumabalot sa buong silid, ang dalu- daluyong ng hangin sa bintana. Ang paghuni ng kuliglig, ang tawanan at halakhakan ng masasayang kapitbahay. Muli kong nakita at narinig ang mga ito. Nakahiga't nakatitig sa walang buhay na kisame. Iniisip, ano ba ang mangyayari bukas? Ano ba ang kahihinatnan ng bawat aksyon ko ngayong araw? Kinuha ang bimpo't ipinunas sa pawisang noo at sinabing bahala na. Biglang dating ng pag-aalangang, paano kung makalimutan ko ito? Paano kung kalimutan ko lahat? Paano kung kakalimutan mo ako? Paano kung makalimutan mo ako? Nagmamadaling lumabas ng kwarto at agad na kinuha ang gitara. Kailangan kong makita ang mga kaibigan ko. At sa paglalakad-lakad ko ang mga hitay na hapo, kaya't nagpahinga muna sa tabing tindahan na malapit sa bahay ng kaibigan ko. Pinapanood ang mga batang nakangiti habang naglalaro na parang bang hindi na sila tinatabla ng mundo. Nakakainggit! Oo, nakakainggit. Sana bata na lang ulit ako. Ngunit hindi na maaari sapagkat naging bata na ako. Sapat na ang ilang taong pinagalitan ni nanay kapag umuwi akong pigtalang tsinelas o hindi kaya ay marumi ang paborito kong damit. Pero sana maging bata na lang ulit ako.
Agad na umithit sa sigarilyo at ipinitik ito sa may kanal. Hindi na dumiretso pa sa bahay ng aking kaibigan. Baka may ginagawa sila at hindi pwedeng maistorbo. Baka ayaw pa nilang makita ako parang bata na may hawak na lobo. At agad na iniangat ako ng lobo at hinangin patungo sa bukirin. Sa bukirin kung saan madalas ako magmuni-muni. Ang amoy ng palayan at tubig sa mga irigasyon ang nagpapaalala sa akin na kahit kailanman, kahit pumunta tayo sa lugar kung saan walang tao, lugar na walang tao, hindi tayo mag-iisa. Siguro uuwi na lang ako. Siguro oras na para umuwi. Tinahak ang daanan kung saan dati na rin akong dumaan. Dati rin kaming dumaan. Dati rin tayong dumaan. Dito sa daanang ito, gumawa tayo ng alaala. Mga alaalang hindi natin makakalimutan. Natigil sa paglalakad dahil sa biglang pagsulpot ng katanungan sa isip. Uuwi pa ba ako? Makakauwi pa ba ako? May uuwian pa ba ako? Maiuwi ko pa ba ang sarili ko? Nagpapatuloy sa paglalakad kahit alam na sa sarili wala na akong maituturing na tahanan. Susubukan ko pa rin. Babaliktarin ko ang damit ko para hindi maligaw. Pagkadating sa pintuan ng bahay ay pumasok ako nang hindi man lang kumakatok. Tanging mga anino lang ng dating ako na sumasalubong sa akin. Anino ng dating tao na dating tinuring na tahanan ng iba. Oo, nakauwi na ako. Dito ako nababagay. Isang bahay na walang ibang nakadidinig at nakakakita kundi ako lang. Isang bahay na puro kaskas na pintura ang pader. Isang bahay na may marupok na papag. Isang bahay na sumisigaw ng saklolo. Saklolo! Umakyat ako patungo sa kwarto. Dala ang isang pitsil ng tubig. Dahil alam kong hindi naman ako makakatulog kakaisip kung paano ko ba aayusin ang buhay na to.
Pero sa kabila noon, makaramdam ako ng pagkakalma.
Oh, Diyos ko, palayain mo na ako.
At sa oras na yun at sa sandali, nagkatamaan ang ating mga mata. At sa segundong sabay na pumatak ang ating mga luha. At sa lamig ng gabi kung saan una kong nakita sa mukha mo ang pagkakalma.
Oh, Diyos ko, palayain mo na
Ibinulong ko sa sarili ko, oo, oo, nakauwi na nga ako.
ako. Diyos ko, palayain mo na ako. Oh, Diyos ko, palayain mo na ako. Oh, Diyos ko, palayain mo na ako.